Start na yan, pare.
Hello.
Naka-start na to?
Oh, start na.
Nakain daw.
Ay.
Kain.
Sa TG to, sa TG.
Kain, TG.
Hello. Kain. Hello, kain. Kain kayo. Hi.
Ikaw, pakita mo naman
Tutukain kita dyan.
Mamaya ako eh. Pakita natin ang ulam.
Yan o.
Yan ang ulam.
Mamaya may generoso pa, meron pa.
Sarap! Chopstick!
Ito, kilala niyo to.
Oo, oh, siyempre, susubukan ko pa si Kurt eh.
Diba?
Ako,
Botay!
Maganda yung dyan. Hello! Bakit? Pare, kain.
Mabigat na.
Wow.
Pare, kain. Kain kayo.
Yung nabibidyo, hindi nakasali.
Ha? Hey! Sarap!
Tara, mag-inom.
Oo nga, hanggang alas 5 lang tayo dito.
Excited, excited.
Inom, inom, inom!
Inom daw, putang ina.
Teka, ubusin, sayang.
Inom, pare! Generoso! Generoso!
Oy, tao minom. Tara, inom tayo.
Tubig.
Pare, painom.
Tapos ng paa.
Kain kayo.
Ay!
Pwede na. Akin naman, dalawa tayo. Sabi nga, pare.
Brother, ikaw naman.
Ako, hindi nagalaw yung isang kanin. Paano magalaw? Pare, kain.
Lalagay mo sa YouTube, ah.
Oh.
Tapos sabihin, ha?
Save mo na.
Ano mo save?
Ito, pindutin mo itong camera.
Ito?
Tutok muna kay Ron. Pindutin mo.
Ayaw eh.